Okay mga kamukil. So ito na yung sagot ko mga kamukil sa nagtatanong bakit daw halos-halos ng mga project ko sa pagdating sa poste walang putol, no? Paano ko daw diniskarte? So ito yung sagot mga. Ayan kung napapansin nyo mga kamukil, napakakinis ng poste natin, di ba? Ayan o. Yan, papunta doon sa taas. Walang putol yan. Malamang kapag hindi natin alam yung ganitong klaseng diskarte mga kamukil, yung isang buong plywood lang, hanggang dito lang yan. So, pag mataas na yung pile natin, kailangan natin magdugtong dito. So, makikita natin pagdating sa joint o dugtungan, hindi maganda yung pagkabanat, hindi maganda pagkayari. Madalas makikita natin. So, ito sa amin mga kamukil, ano yan, diretsuhan yan, di ba? So, ang sikreto dyan mga kamukil, sa paggawa ng porma yan, nasa porma. Kaya no, napapansin nyo, yung ating porma, tubular yung gamit natin. Kasi sa tubular mga kamukil, 6 meters yung haba nito. Kaya sobra-sobra po yung haba ng tubular para sa ating kakailangan nito haba ng poste o taas ng poste. Yan, napapansin nyo. So kung magkano o ilang taas ng poste o magkano yung taas ng poste kakailanganin natin, yun yung kakatingin natin dito sa ating tubular. Tapos dudugtungan na lang natin ng phenolic board o ano man yung gamitin yung pang dingding sa ating forma. So yun po yung diskarte natin mga kamukil, no? Pero lagi kong nire-remind sa inyo mga kamukil, sasabihin, depende po yan sa poste natin o sa trabaho natin yung ating poste. Ito po, hindi po ito pwedeng diretsuhan kapag meron tayong floor slab sa taas. Hindi pwedeng ipapatong natin ng pinaka-beam natin dyan. Hindi pwedeng ganun, no? Ito, ginagawa lang ito mga kamukil kapag o ginagawa ko lang ito mga kamukil kapag light material na sa taas. Lahat po bakal sa taas na igagamitin natin pang second floor. So, pagka floor slab tayo, mga kamukil, meron tayong floor slab, kailangan meron tayong joint o dugtungan dito sa ating poste mga kamukil. Alamin din natin kung ilang sentimetro mula sa taas o ilang sentimetro mula sa baba magputol tayo ng ating poste. Kasi kapag sumagad na doon, malapit na doon sa ating beam, hindi po yan pwede. May minimum na sukat mga kamukil na kung saan pwede tayong magdugtong ng poste para sa ating beam. O, yun po, no? Ito, ginagawa ko lang ito mga kamukil diretsahan kasi light materials ng second floor nito, lahat bakal, no? Kapag floor slab, meron tayong floor slab, hindi pwedeng ganito. Diretsahan yung tayo ng poste nyo, tapos papatong kagad kayo ng beam dyan. O, hindi pwede, no? Kailangan may putol tayo. O, yan yung diskarte namin mga kamukil. Tulad nito. Ayan, o. Pinupurmahan. Ito dito mga kamukil, flashing siya. So, ginagamit na lang yung tubular na maiksi. Ayan, o. Diretsuhan din mo dito mo, ay yan.
Oh.
Para sa rana. Kulang tubular?
Kulang ka mo kunin ko ng gamit.
Ah, itong sobra?
Sobra.
Naman ito porma dito isa.
Kaya na nato dahil gamay.
Ah, sampayan na nimo. So yan po mga kamukil, yung diskarte namin. Ayan, napapansin nyo yung mga gamit namin porma, o, napakataas, no? So kinat namin yung tubular mga kamukil na kung ano yung tayo o tayo ng ating flooring papunta ceiling. So yun po yung aming kinakailangan na putulin sa tubular. Kaya naging ganito yung forma natin mga kamukil. Ayan, ah, napakakinis niya. Papansin nyo, walang putol, di ba? So sa ganun paraan, makikita natin napakatibay, no? Tsaka yung bakal natin, meron tayong 6 na bakal na ginagamit sa bawat poste, na kung saan yung ating poste, yun yung nagbibigat ng yun yung nagbubuhat ng mabigat pagdating sa taas, no? Itong mga poste kasi mga kamukil, malaki yung ginagampanan nito pagdating sa taas. Itong dalawa na to. Bali apat to mga kamukil. Yung kaya kailanganin nating 6 na bakal yung ating papadala. Ayan, oh. Okay. So yan lang mga kamukil, no, yung sagot ko sa nagtatanong. Nasa forma po yan kung bakit walang putol yung aming mga poste at makinis siyang tingnan. Ayan, oh. Ayan. Papansin nyo dito sa kabila, oh, napakakinis din ito. Walang putol din yan. Oh. So kapag sinusunod lang natin yung haba ng ating pinulik board o mga plywood, talagang may putol tayo dito, no? So nasa forma yung diskarte ko mga kamukil. Yan lang mga kamukil, maraming salamat.